Siguro marami sa atin ang hindi na nakakaalam ng mga makalumang awitin ng bayan natin. Kasama na ako dyan. Na-come up ko lang ito kagabi kasi naalala ko lang yung mga awiting makaluma. Like nung na-record ko na dito yung Sinisinta Kita, yung Leron Leron Sinta. Ngayon na-come up ko ito, kinakanta ni Pilita Corrales, yung Maliwanag na Buwan, which is considered as, I think this is Kundiman. Correct me if I'm wrong. Wala na kasi akong panahon mag-research kung talagang Kundiman nga ito. Pero parang, and then, na-refresh ko lang, hindi ko siya kabisado ang tono, pero pinag-aralan ko. Now, kakantahin natin. Okay? Umaliwanag na buwan, nakikiusap ako, ang aking minamahal, sana ay hanapin mo. Tadhana may magbiro, araw man ay magdaan, ang pag-ibig ko sa kanya ay hindi maglalaho hanggang sa kamatayan. O buwan, sa liwanag mo, kami nagsumpaan ang irog ko. Irog ko ang sabi niya, ang puso ko iyong iyo. O buwan, pakiusap ko, saan man naroon ang irog ko, siya'y aking hinihintay, sabihin mo. Umaliwanag na buwan, nakikiusap ako, ang aking minamahal, sana ay hanapin mo. Tadhana may magbiro, araw man ay magdaan, ang pag-ibig ko sa kanya ay hindi maglalaho hanggang sa kamatayan. <laughs> Natatawa ako. Ang hirap. Pero nakayanan. Sige na, gayahin nyo na.